Good morning, good afternoon. Morning guys. Ito na naman tayo sa ating panibagong vlog. Ang ating topic for today ay ang malapit nang ibigay sa iyo ng Diyos. Ang mga biyaya, mga palatandaan. Oo, naniniwala ang marami na kapag ang Diyos na may nakalaang bagay para sa iyo, magbibigay siya ng palatandaan at narito ang ilang posibleng senyales na maaaring magpakita na nasa tamang landas ka ayon sa mga plano. And number 1, kapayapaan sa puso at isipan. Pag mahirap ang sitwasyon, may kakaibang kapayapaan kang nararamdaman sa iyong puso. Hindi ka kinakabahan o nag-aalinlangan. Number 2, dumadali ang mga bagay kahit hindi mo pinipilit. Pati. Kung ang isang bagay ay mula sa Diyos, madalas nagkakaroon ito ng natural na daloy o natural flow. Hindi ito pilit o labis na mahirap. May malayang pagsang-ayon ng loob at kalooban ng iba. Minsan ginagamit ng Diyos ang ibang tao upang kumpirmahin ang kanyang plano para sa iyo. Ang tamang oportunidad ay madalas na may suporta ng mga taong may mabuting pananaw. Number 4, dumadaan ka sa pagsubok bago ang tagumpay. Itong palatandaan, matindi ito siya. Minsan dito yung mga tao nadadapa na at hindi na nakakabangon. Pero ito'y pagsubok lang. Hindi ibig sabihin ay wala ng pagsubok. Minsan sinusubok ng Diyos ang iyong pananampalataya bago ibigay ang pagpapala. Number 5, nanatili kang malapit sa Diyos kahit sa proseso. Ang tamang daan ay hindi naglalayo sa iyo sa Diyos. Sa halip, mas pinapalapit ka nito sa Kanya sa panalangin at paniniwala. Ano? Nakabili sa iyo, may bumili lang. Number 6, maliwanag na direksyon mula sa salita ng Diyos. Minsan sa pagbabasa ng Bible o pakikinig sa kanyang mga salita, may malinaw kang matatanggap na mensahe at gabay. Number 7, bibigyan ka ng Diyos ng lakas at kakayahan. Kahit mahirap, may ibinibigay siyang kasanayan at lakas upang masakatuparan ito. Number 8, napapanahon ang lahat. Ang Diyos ay may perfect timing, guys. Minsan hindi pa tamang oras kaya dapat matuto tayong maghintay. Lagi natin tandaan yan. Hindi dapat nagmamadali dahil ang nagmamadali guys ay palaging nadadapa. Natitisod ang paa.
Dahil hindi ka nakatingin sa iyong paparoonan. Hayaan mo lang guys na minsan ang tadhana na lang o ang Diyos na lang ang gagabay sa'yo. Kung talagang para sa'yo guys, ibibigay niya yan. Kung nararamdaman mo ang ilan sa palatandang ito, maaaring nasa tamang direksyon ka ng mga anumang mga sitwasyon mo ngayon, matuto kang maghintay at ipanalangin. At huwag makakalimot palagi guys. Maraming salamat guys sa panonood ng aking vlog. Muli, like and subscribe tayo guys. Sana matulungan niyo ako. Maraming maraming salamat guys at panood niyo ang aking vlog na ito. Bye bye guys. See you next vlog.